Okay lang. Kuha ka lang.
Okay, ayan na.
Pakibasa po.
Dandararan! Sino ang nabunot?
Top three.
Top three. Rosaline and...
Rio.
Okay, congratulations!
Congratulations.
Sino si Rosalie Rio?
Rio, Rio.
Sino si Rosalie Rio? Ayan! Ano matatanggap niya? Ayan, pangtanggap.
Ayaw mo ata.
Ayaw mo ata eh.
Ah, ah, tabi ka lang dito, tabi ka lang.
Kaya may tatanggap ng ano.
Picture ka. Picture, picture.
Okay.
Okay.
Ayan. Okay.
Okay, picture.
Congratulations. Thank you, Lord. Ano siya? Third place <laughs> na nabunot.
Um, third place.
Okay.
Okay lang?
Kunin mo na yan.
Parang malungkot siya.
Kunin mo na yan.
Hindi, sa inyo. Okay.
<laughs> Next.
Okay, si Kagawad.
Ano yan? Second prize. <laughs> At fourth.
Ah. Okay.
Ay, second nga pala. Second.
Second, second.
Second.
Okay. Ang name nag-start sa letter R.
Wow! Dan, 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 dan!
Ang last name nag-umpisa sa letter D.
Congratulations! Dan, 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 dan! <laughs>
Ronaline Denoso.
Wow!
Congratulations.
Congratulations! Palakpak naman!
Okay. Yun.
Sino si Ronaline Dinoso?
Ay. Ikaw pala yun. So may desktop ka ba na papaayos namin? Ikaw ang tatanggap ng desktop. Okay, ha? Papaayos lang namin.
Okay. Ay, desktop ba?
Okay. O, desktop at saka isang ano, bigas. Pwede padagdagin sa inyo, ha?
Ayan.
Huwag ka mag-alala, may padagdagin. Yan. Ay, yung ano, may wala akong picture ng desktop yan, hawak niya.
Ayan.
<laughs> Okay, yan, ano?
<laughs>
Yan.
So, ipapaayos. Ay, may pa, kasama pala yan?
Kasama yung desktop.
Okay. So, eh, kasi nahihiya kaming ibigay, baka hindi nyo magamit eh.
Okay. Final! Wala akong magagawa. Malakas si Ate Malo magana eh. Sino kaya ang top one? Top one. Uh, pag nanalo, bulungan mo na lang na unang luto sa iyo.
Top one, Pastor. Ano yung maano, top one?
Top one.
Congratulations!
The top one, Rachel D. Lazar.
Congratulations!
Thank you, thank you. Wala. Anak ko.
Sino yon? Sino si Rachel? Oy, ayun. Ano yung top one?
Alam niyo po, Ate Malo, pinakita na yung kagabi pa na siya.
<laughs>
Ah, na-vision niya.
Ah, hindi ko, wala, hindi, hindi ako nag-ano yan. Yung anak kong babae nag, ano, nag-raffle, hindi ako. Siya nag-ano.
Okay.
Na-vision ko na siya na mayroong marami matatanggap. Okay. Ah, hindi.
Wala pa payong niya, Pastor?
Ha?
Wala pa payong na malaki yan?
<laughs> Kasi mahal.
Sagot ko na yan, payong na malaki.
Oh, payo. One.
So, top one, ayan, gold sa kanya, yung top dalawa.
Okay. Oh, top one sa kanya.
Wow, congratulations!
Ah.
Anong masasabi ng ating big winner?
Wow. <laughs> Okay.
Actually, nagpa-practice na kami kagabi. Talagang sabi ni Lord para sa'yo.
Nagbu nagbubunutan na kami. Nagbubunot sino. Pero iba pa rin yung nabunot namin at iba rin yung nireveal ni God.
Oo.
Uh, ikaw talaga yung ano.
Amen. Congrats. Palakpakan naman natin.
So, oh, palakpakan natin yung Panginoon, okay?
Okay, palakpakan natin si Lord.
Okay.
Congratulations! Ayan, Sis Mai.
Ngayon, malaki ang problema mo, paano mo siya dadalhin? Oh, bahala, <laughs> hindi kasali, ano? Okay.